Secret lang natin to.
Ano mo yun?
Ano ba?
Gusto mo ako na lang kikis sa'yo?
Ano ba? Bastos!
Hoy, hoy, hoy! Tigilan niyo siya.
Ay, kaya alam.
Nangingialam tol ah.
Sige, gutan niyo.
Ba't ka ba nakikialam? Girlfriend mo ba to?
Ayoko lang nakakita na may inaapi yung mga kagaya niyong loko-loko.
Wow! Loko-loko.
Loko-loko pala eh.
Angas mo ah. Gusto mo makatikim?
Sige mo na.
Sige, banata mo na, pre.
Oo, sige.
Oh. Uy! Sorry, sorry, sorry.
Ano? Ha? Ano?
Thank you talaga, pinagtanggol mo ako kanina.
Wala yun. Tingin ko nga kahit hindi ako nahimasok, kayang-kaya mong i-handle yung mga loko-loko na yun eh.
Hindi ko lang pinahalata pero natatakot din ako kanina. Buti na nga lang dumating ka eh.
Eh di ba yun naman ang role natin mga future lawyers? Ang ipagtanggol ang mga naagrabyado. Ako nga pala si Bonifacio Linaw. Boring na lang. Second year, technically. May mga back subjects pa kasi ako eh.
Ako naman si...
Lilet Matias. Madami ako narinig tungkol sa mga ibang freshman.
Na ano? Na may little person sa law school na weird at nakakatawa yung itsura.
Hindi ah. Na meron daw freshman na magaling na lahat ng professor sumahanga sa'yo.
Thank you, Bonnie ah. Ikaw pa lang yung unang estudyante dito na maayos yung trato sa akin.
And for the record, hindi ko iniisip na weird at saka nakakatawa itsura mo ha. You actually seem very nice. Curious lang ako, ba't ka ba nag-take up ng law? Hindi naman siguro tayo parehas na pinipressure na magulang dahil parehas na abogado.
Hindi. Wala na akong magulang. Baby pa lang ako nung inabandon ako ng nanay ko. Tapos yung tatay ko naman, tinalikuran na ako.
Sorry to hear that.
Alam mo, sa totoo lang, kaya gusto kong maging lawyer kasi gusto kong i-defend yung tinang ko. Siya yung nagpalaki sa akin. Nakakulong kasi siya ngayon eh, dahil sa maling paratang.
Siya ba yung nag-inspire sa'yo to come here?
Siya. Tsaka may isang tao pa. Si Lady Justice.
Lady Justice?
May nakilala kasi akong babaeng abogado noon. Pinagtanggol niya ako nung muntik na akong mapahamak. Alam mo, bilib na bilib nga ako sa tapang at pagiging palaban niya eh. Pinagtanggol niya ako kahit hindi naman niya ako kaano-ano.
Feeling ko ng mga panahon na yun, safe at protected ako. Alam mo, gusto kong maging kagaya ni Lady Justice balang araw eh. Para ako naman yung magpaparamdam sa mga nangangailangan na safe at protected sila.
Kaya-kaya mo yan. Huwag kang titigil.